Good morning. May moon pa doon. Ayun, may moon. Aga pa, aga pa. Magja-jogging kami nito.
Hmm? Di naman sabi lakad natin.
Hmm. Mamaya, punta tayo doon. Hmm.
Saan?
Doon. Magbablog muna tayo. <laughs> Huwag lang tayo makakagat ng aso.
Doon puro pusa kagabi.
Okay. Ito po ang aming bahay.
Doon walang pusa.
Kapag kayo nasa likod.
Doon walang pusa.
Ha?
Doon sa manok natin.
Wala. Ako'y kinikilig. Madilim pa. Sulitin natin ang bakasyon kasi malapit na magkapasok.
Palaka, patay.
Diba? Ay! One week na lang. May pasok na mga ma'am. Vlog-vlog muna tayo. Kung may time, mag-jogging. Kasi tumataba na si mami. Lagi nasa bahay, natutulog. <laughs> Try natin mag-walking dito sa pabahay. Kasama si May. Huwag lang kami hahabulin ng dog. Shhh! Hindi tayo bati. Teka, teka, dalawa na sila, dalawa na sila. Pag dumaan tayo doon. May aso. May aso kaya doon? Hmm.
Dito.
Saan? Dito, dito. Tuloy tayo sa pagwo-walking ngayon.
Ma, ito.
Dito sa pabahay. Kaya lang may mga doggy pa rin. Ano ba yan? Sana huwag na silang lumabas. Kasi umaga na. Lakad lang tayo, bebe, para hindi tayo habulin ng aso. Bawal kasi dapat yung mga aso, di ba? Ang tahimik nila kunwari yung mga aso. Pero sa totoong buhay, sila ang mai... Ay, naputol yung ipit ko. Wala tayong ano, ang bugaw eh. Bigla silang nagwala, nawala. Nagwala tuloy. For today's video, walking po kami.
Ayun o.
Ayun na sila. Ayun, tingnan niyo, oh. So early pa damo, no. <laughs> May moon pa. Magwo-walking lang naman kami.
Good morning! Magwa-walking kami ni May. Pero nakakatakot maglakad kasi mayroong aso. Mm. Parang ayaw na namin mag-walking dito. Dami-daming aso. Oh my God. Lakad-lakad. Aga namin. Dito kami sa pabahay. Walking galore.
Ano pala ka?
May kaso habulin tayo pag nag-jogging. <laughs> Magwa-walking lang naman tayo ah. May may moon pa oh. Ah, dito kami sa pabahay. Walking, walking, walking. Kaya maka-jogging, baka habulin kami ng aso.
Mami, sabihin mo na nga ito. Huwag na daw ako magpapayat.
Hindi nga magpapapayat si Mami ay. Pampahealthy lang yung walking. Hindi pwedeng magpapayat. Hmm. Hmm. Ngayon dito ka, magja-jogging tayo. Pero magpipicture tayo.
Sabi
Doon.
<laughs>
Magwo-walking kami ni Meme. One, two, three, four. <laughs> Picture kami pero walking daw, pero <laughs> lakad lang, gawa ng mga doggy doon, no? Ang daming dog doon. Ay, nako. Ang taba na, ang taba na. Parang shadow lang yung nakikita ko. Shadow. Gawa tayo ng letter A.
Parang ibon ako.
Bebe, letter A.
<laughs>
Balik na A. Ah, hindi naman pala letter A yan. <laughs> Yan. O, letter B.
B.
Ano B? <laughs> Ayan. <laughs>
Letter C.
Letter C. Ganun lang yun, anak. Ah. Baligtad ka. K, K, K. C, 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 C. Pati yung katawan nakaganyan.
Heart. <laughs>
Ganito. Ah, hindi ko yung heart.
Kanya.
Yan, walking.
Ganun talaga mata, Andrea. Pag ganun.
Pasingkit.
Mami, ipit mo, oh.
Mamaya. Balik na tayo. Sana walang aso.
<gasps> Matutulog din ako, mama.
Oh. Tumabi ka. May sasakyan.
Si Ate Cindy.
Yan na.
Si Ate Cindy.
Ang ganda ng paligid. Maraming tanim sila, oh. Nakakatuwa, oh. Pag mag...
Ma'am, ba't ang aeroplano mabilis na pumunta na sa ulap?
Kasi ang speed nun, mas double sa mga sasakyan sa baba. Kailangan makarating sila. Tingnan mo, oh. Layo agad nun. Ayan, oh. Oh. Makakarating na sila ng ulap na maliwanag na yun. Wee! <laughs> Ay, tunog. Dito po kami nakatira ngayon sa bahay kung saan ang Blue House ang aming napuntahan. Siyempre, kahit papaano, may bahay na kami dito. Pare-parehas nga lang ng kulay ng bubong. <laughs> Pero buti na lang, blue. Yan, papasok na po kami. Po ang Blue House Extension. Diyan po ang simula ng aming punta sa bahay. Yan. Ito po, nagja-jogging daw siya. Mo. Pag may aso, <laughs> pag may aso ka nakasalubong, mag-stop ka ha. Neng, dito ka lang. Baka merong ano. Baka may mga doggies. Tabi-tabi ka. Yan. Stop muna. Bumalik ka. Walking na tayo. Ha?
Ano?
Napa-stick. Oo.
Ano meron na?
Ikaw, humarap nga tayo. Dito ba tayo? Tanda na. Ano po ang aming way.
Magkano ba ang gamot?
Pauwi ng bahay. Block thirty-nine. Yan.
Magkano ang gamot?
Mahal yung baby. Doon kami nakatira. Doon, doon, doon. Doon kami nakatira. Pabalik na kami. Huwag lang kami talaga habulin. Pabalik.
Bukas na yan.
Sana tulog pa si Bebe, Zia. Ano po. Ha, pabalik na kami, pabalik na kami. Ito na kami sa aming way. Walking kami. Nanay.
Ang pusa tumingin sa akin, mabigyan tayo.
Dito na po kami. Ayun ang aming bahay.
Mama, ano tumingin sa akin?
Tungit may nag naglagay lang doon pala sa loob yun. Ayun po ang aming bahay. Yan doon. See you later. Yan po ang aming taniman. Likod bahay namin po ito.
Yan. May tanim na kaming mga sitaw, okra, talong.
Ang dami uling dami ko.
May bonsai ano. Tara na. Let's go. We're going
Ang lalim dito.
walking galores. Naku po.
Naku po.